Magandang gabi naman po muli sa lahat mga kapatid ko. Ayan po. Kumusta po ang araw natin? Mapagpalang gabi po pala sa lahat ng mga kapatid ko dyan. Sa mga nanonood ng video ito. Shout out po sa inyong lahat. Hindi ko kayo maisa-isa kasi sobrang dami nyo po. Ayan. Shout out po sa mga ka-GC ko. Ayan mga kapatid ko. Magandang gabi po sa inyong lahat. Sa mga kapatid ko na mo nag-follow sa akin, sa mga walang sawang nanonood po ng video ko, salamat po. <clears throat> At salamat na rin po sa mga bagong subscriber ko. Umabot po 170 at ang bagong subscriber ko ngayon. Ayan mga kapatid ko, dahil sa inyo ay palagi po akong magtuturo ng kalooban ng Diyos na mga salitang makapangyarihan, nang magkaroon ng bisa at kapangyarihan at itulong natin sa ating mga kapwa yan. Mga kapatid, tinuro ko po yan sa inyo eh hindi lamang po upang pansarili lamang, kundi itulong nyo rin po sa lahat ng makakaalam at makatuklas ng mga pinasa kong ito, ng mga orasyon, prayer and biblical, sa mga kapatid natin may sakit. Ayan po, ituturo ko po ngayon sa inyo guys ang tawag niyan, ang usal sa lahat na ito, sa mga tawag niyan, sa mga nasaniban or na-possess na demonyo anon, o sa healing water din. Ayan kapatid, okay, inulit ko po, salamat po sa mga bagong followers ko pala. Higit 170 po lahat. Sobrang dami. Ayan guys, ito ituturo ko po ay panlusaw ito sa mga demonyo. Healing water, pwede rin usalin dito sa tuktok. Actually, mag-healing water po kayo sa mga bagong o yung kumuha ng estilo ko. Pag healing nyo sa water, yung kalahati niya, healing water, ang kalahati niya po, or tirhan lang ng konti. Tapos yun ang pambasa sa ulo, tapos bago basahin mo na bago usalin. Ito, ipadala ko nga ito sa inyong pang-usal na ito na pansabog kung maniwala po kayo sa itinuturo ko. Tapos ang yan, kung may na-possess naman po, ito'y bulong nyo dito sa tenga niya. Automatic yan. Lusaw yan. Ang sumanib dyan na demonyo. Yan guys, ipasa ko na.
Ayan na, nakita nyo na. Yun guys, nakita nyo na yun. Pinasa ko na nga. Ifata, Nasya, Rapa, Yeshua, Hamashit, Abe, Yahweh. Puh, pamarusa kasi yan. Kaya may pecho sa dulo. Ayan guys, ancient pamarusa kasi yung pecho. Ayun kasi guys, tawag yan. Bago nyo yung usalin, bago kayo manggamot or tumulong sa mga naposes, kailangan mo talagang magdasal ng Ama namin talaga. Kasi yan naman ang talagang turo ng Panginoong Hesus. Yan kasi inuusal o pinapanalangin ko. Yung guys, sa hindi pa nakakaalam sa meaning ng Ifata, ipasa ko muna. Eh, pera niyo sa iba kasi alam na nila kung anong ibig sabihin nun. Ipasa ko muna ang Ifata. Ayun na po mga kapatid, nakita nyo na ang meaning ng Ifata. Yan ang gagamitin o yung umadap sa estilo ko na biblical healing or biblical na katuruan. Yan po ang pambukas natin ngayon. Noon, ang pambukas natin upang tayo mapansin ay ang gumagamit din ako ng sator. Pambukas din kasing sator. Universal susi din yan. Pero ang Ifata, universal susi din talaga yan. Kasi pambukas yan eh. Meaning, pagbuksan ka, mabuksan ka, o pagbuksan ka. Ganon. O magbukas ka. Ganon yan ang mga meaning ng Ifata. Meaning pambukas yan sa lahat ng orasyon. Tapos ang Nasyarapa naman, ito pasa ko muna. Mga kapatid, tandaan nyo po nang pasa ko ito, ng mga explanation ito hanggang dulo, nang malalaman nyo po talaga kung ano ang mga explanation yan. Kasi ang ugali natin mga Pinoy po, may ugali rin tayong to see is to believe. Kaya kailangan may mga paliwanag o explanation bakit may ganun na mga orasyon. Yan, ipasa ko guys ang Nasyarapa kung ano ang ibig sabihin nun. Umulan dito. Ayan mga kapatid ko, nakita na po ang Nasyarapa. Naipasa ko na rin po. Meaning ng Nasya is So, ang Nasya is Miracle of YHWH. Nakita nyo dyan, di ba? Tapos ang tawag yan, ang Rapa naman is God of Healing or to heal. Yan guys, kaya pag kinumbine mo, magiging miracle healing. Kaya naging Nasya Rapa yon. Kaya malakas na mga usal yan. Tandaan nyo. Tandaan nyo po, Nasya, Ifata, Nasya Rapa, Yeshua, Hamashit, Abe, Yahweh, PHU. Oh. Yun guys, sa healing water yan. Lahat na rin yan ng gawang kulam, barang, lahat ng spiritual na karamdaman. Pero kung maniwala kayo na walang imposible sa ating Diyos, kahit pisikal, kayang baklasin. Kahit anong sakit yan, kayang baklasin ng usal na yan. Kaya ito'y pasa ko rin ng guys, ang inulit ko po, sa ancient, ang pambukas nila noon ay ang Sator. Gumagamit din naman ako sa Sator. Pero sa pambukas natin ngayon, Ifata, yan ang gamit ng usal ng Panginoong Hesus. Inulit ko po, miracle healing yan. Bingi, pipi at bulag. Sa salitang yan, yan ang ginamit ng Panginoong Hesus. Kaya nahulog siyang maging pambukas sa mga milagro. Ayan po, Ifata. So ayun, ipasa ko rin dito ang Yeshua HaMashiach. So yun, nakita nyo na rin po ang Yeshua HaMashiach. Nang ibig sabihin po ay Jesus is the destroyer of all evil. Meaning lahat, pangkalahatan, lahat ng demonyo malidestroy sa pangalan niya o sa pangalan na yan, na Yeshua HaMashiach. Yan guys, sa mga demonyo na demonyo, na possess, ibulong nyo yan dito. Wasak yan, sabog yan. Tapos healing water din dito sa tuktok, ang painumin, tapos tirhan ng konti, pabasa nyo dito, tapos ibulong nyo rin ang usal na yan. All around na kasi yan, panghiling ko. Yan ang gamit panghiling. Kung maniwala lang kayo, may mga biblical yan, may mga, yan guys, may mga Bible yan, kung nakikita mo dyan, kahit yung Nasya at saka Rapa, nasa biblical din, at ang Ifata, biblical din, biblical din yan lahat. Eh, lalo na po ito, ang pambuhay. Eh, hindi mawawala yan ang pambuhay. Kung may pambukas po tayo, ang susi kasi dyan ay Yeshua. Ang ating orasyon dyan, or ating patungkulan na kahilingan, yang Nasya Rapa na yan. Miracle healing.
Tapos, ang susi dyan is Yeshua Hamashit. Oh, Yeshua Hamashit. Yan ang susi talaga. Sapagkat sabi ng mahal na Panginoong Jesus, Ama namin na sa langit, sambahin ang ngalan mo. Eh, meaning yun ang susi, yung mga pangalan ng Diyos. Lahat ng mga pangalan ng Diyos, susi yan. Kung alam nyo lang. Kasi yung bawat pangalan na yan, may pangalan siya sa healing, may pangalan siya sa protection, may pangalan siya sa lahat ng ano, may paglapatan yan. Kung alam nyo lang talaga. Kasi hindi niya sinabi dyan, sambahin ang ito. Wala na rin siyang ibang labi. Sinabi dyan sa panalangin na yan, na Ama namin, sambahin ang ngalan mo. Dito sa lupa, maging sa langit, wala. Ngalan niya lang talaga. So, ang mga pangalan na yan, kahit ang 72 names o 101 names, susi rin yan. Eh, kung maniwala lang kayo. Sa akin na yon. Yan guys. So, yun na nga. So, clear na ang ating pambuhay. Ipasa ko na rin sa bakit Abi Yahweh ang ating lagi natin binabanggit lagi ang pangalan niya. Pero nagtuturo naman ako. Eh, pwede namang banggitin yun. YHWH. Abi YHWH. Yan ang ating pambuhay, mga kapatid ko, sa lahat ng mga gamit kasi ang simbolo ng breath ay si Ama. Pero sa totoo lang, kung alam niyo lang, basta magpatuloy lang tayo at lagi kayong stay tuned, manunood or abangan na naman may tuturo ko. May mga matuturo pa ako sa inyo na mula Biblia, na mga kinailaliman ng Biblia. Pero andyan lang. Nakikita lang natin yan. Pero ang tanong dyan, bakit sa iba na ang daming sugo sa buong mundo? Pastor, pare, reverend, bishop, kahit ano, pero bakit hindi nila nakita ang mga powerful na salita ni Ama na pwedeng pumusa ng mga demonyo? Yun, at pwedeng ihiling. Kaya yan guys, sulat nyo yan. Tandaan nyo pong salitang yan. Pang all around na po yan. Pwede yan ibulong sa mga sinaniban. O pwede yan pamarusa kasi PHU kasi pag may PHU, ancient pamarusa yan. Hanggang ngayon, ginagamit natin ang orasyon na yan sa dulo. PHU. Kasi pamarusa yan eh. Kahit testing, kahit try mo lang, kahit PHU, kahit gawin-gawin, puh! Automatic yan, kahit sa kumbate, ihihiyaw talaga yan, kahit wala ng ibang usalin, kahit yan lang, PHU lang. Pamarusa yan eh. Automatically, parusa yan. Pamarusa sa lahat ng mademonyo. Yeah. So, na may nakuha na kayo? Yan guys, sa wala pa, hindi pa naka-follow sa akin, follow niyo po ako. Salamat po. God bless po sa inyong lahat. Naway marami pa kayong matutunan tungkol sa akin. Yan, medyo umulan na dito. Salamat. Bye-bye.